Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Andito po tayo sa ating taniman ng sitaw. Ngayon po ay ma-harvest po ulit tayo. 13 harvest po mga FarmVin sa ating tanim na sitaw po. Bali kanina pa po tayo. Tapos na po itong dalawang luang po. Yan oh. Isa, dalawa po ito, padalawa. Ang panahon po din ay maulan po mga FarmVin. Ingat po ang lahat. Tuwari ko po ito ay epekto ng bagyo po. Dito po tayo sa pangatlong luang po mga FarmVin. Ito na po yung ating naputi. Yan po oh. Marami-rami pa rin po oh. 13 harvest po. Yeah. Dami pa. Ito po kalahati pa. Marami-rami pa po ito. Yan si mami po yan oh. Tulong na po kami.
Ito galing sa paglalaba ng bag sa ilog.
Ari po. Oh. Yan oh.
Ilabhan.
Ayos pa rin po oh. Ay sana i-spray ko po are sa insekto po ay maulan naman din eh. Tsaka pulyar po sana ay napakulan po ng ating panahon. Sayang po. Pag gumanda-ganda po ang panahon, ating i-spray po ito. Yan. Mayroon pa po naman itong bunga. Tumbas pang allowance po ay iya.
Pambili ng ulam.
Pambiling ulam. Ay ulam na ito eh.
Ay, hindi pala. Pambili ng bangot.
<laughs>
Pambangot. Gatas.
Pambangot daw po. Gatas ng mga bata. Ay lusot na din eh. Sa makukuha natin yan po.
Sa tatlo yung gatas ay maghapon lang.
Marami pa pala ito.
Lalo na pag may champurado, ay maghapon lang ang gatas.
Yeah.
Matibay na bunso sa gatas. Ano? Pero sa bigat naman eh.
Marami pa po.
Yung bunso. Bigat buti ah.
Solid yun.
Buti pumayag ng hindi ako bumili ng bag.
Bakit?
Pumayag. Ang tatlo.
Ayun, dati na. Maganda pa naman ah.
Ay, bago pa naman eh. Kagaganda pa. Ay, pag nasira na lang saka ko sila i-order. Tayo.
Ayos pa po mga FarmVin. Oh. Alin? Hindi pa ata.
Ano yun?
Doon.
Malaki po. Ayos pa po pala ito. Maganda pa dito.
Dami, dami ko na uli, oh. Daddy.
Diyan lang yun.
Oo.
Nakaabot ka na sa akin ng isa ah.
Ha?
Isang ano, kamas.
Oo, ay balik na ako dito sa building.
Nakatapos na po tayo mga FarmVin sa ating pamimitas po. Para po oh. Isang pasaan na po ito. Sa kubo na lang po natin titinurin po ito. Gawa ng maulan po oh. Sana po din eh. Ay maulan po. Doon na lang po sa ating kubo sa may bahay. Ang dami pa rin po eh. Kaya kaya ito. Ayan. May ibuhol pa ano. Nakapaltik ano, naputol. Makunat man pala ito. Yan, tayo naman po yung uuwi na.
Wow, bagong gupit.
Aba, <laughs> bagong gupit po tayo, pati mga bata kagabi. Malapit na pasokan ng mga bata ay. Malago po ang buhok. Ah. Tara. Titingnan po natin mga kaparmbin yung kabuti po natin. Yung tira po natin kahapon. Titingnan po natin kung may sumibol po uli. Libreng pangulam po ito. Tinabunan po natin ay buklatin po natin. Ay, ang dami po mga kaparmbin. Yan po. Ay, kumpulan po. Yan oh. Mas dumami po ang ating kabuti. Nakajackpot po tayo mga kaparmbin. Salamat po sa blessing. Thank you Lord po. Yan po. Kapagkadami kumpulan po ang kabuti. Yan. Kapagkadami po. Yan, ang tuwa po ng mga bata uli na rin. Oh. Dalawang grupo po. Yan, dami. Jackpot po. Salamat po eh.
Mas dumadami po ang kabute natin. Oh. Blessing po ito sa atin. Ganda po. Kunin po natin. May dala po tayong plastic mga kaparmbin. Doon po natin lalagay. Kukunin na po natin. Ari pa po. Oh. Iiwanan ko po yung ano, pinakapuno niya. Para po ano, hindi po maubos yung pinagsisibulan po. Ito po ay magkakaamag pa ay ito. Yan, hindi po natin uubusin yan. Ayan po, kasunod pa oh. Ay, nadala po natin oh. Yan po oh, pangkasunod. Tatakpan po natin yan. Para pambukas naman po uli. Hindi po natin uubusin yung pinakang ano po ba, puno. Dapat nga po sana may kutsilyo pala. Wala po tayong dala, yung cutter po. Para hindi siya maubos po ba. Nagkukumpulan po ay oh. Yan, ang dami. Yan, tira po. Ah, ay pagkadami na rin isang kumpulaang oh. Yan. Oh. Yan po oh. Kasunod po yan. Kapal po oh. Isang plastic din po. Ah, dami oh. Kakatuwa po yan oh. Ah, pagkakapal yan oh. Yung isang puno ito. Ay. Pagkakadami pang anak na rin. Oh. Yan. Yan po ang kasunod natin. Ito. Hindi po natin yan kukunin. Bata pa. Yan po.
Yan, salamat po. Thank you Lord po. May libreng ulam po ulit tayo. Yan po. Dami. Yan oh. Yeah. Yari na naman ang libreng ulam. Meron na po ulit yan bukas. Titingnan po natin din eh. Meron dito eh. Ay, yung ating lagay pala yan. Yan po. Ayos na po. Wala na po dito. Yan. Tayo naman po yung uuwi na. Yan. Yeah. Dami. Yan, salamat po. Dito na po tayo sa bahay. Si Mami po ay magigisa ng ano, kabuti po na may mais po. Lalawakan din po ng sitaw. Pananghalian po natin, ginisang kabuti na may mais po at sitaw. Tanghali na rin po pala. Magigisa na po si Mami. Yan po yung pinatas natin kanina. Fresh po. Yan po ay yung mais po. Yan. Kumuha po ng 4 na piraso. Gisado po muna. Ilalagay din po ang kabuti. Nakuha po natin kanina. Yan, halo-haloin lang po. Lalagyan po ng kaunting tubig lang po. Yan po naman yung nasa sabaw po ng kanya. May asin na may.
Wala. Tapos ilalagay ko.
Patis pong ilalagay, pampalasa po.
Ano?
Tatanghali na po.
Opo. Kaya kakain na tayo po.
Ipanghali na po ya.
Maya-maya po luto na. Madali lang naman po yan.
Pero tatakpan para malabo. Hindi malabo. At init.
Patis po pampaalat. Halo-haloin lang po ay. Okay na yan. Nakaluto na po si Mami. Ginisang kabuti po na may mais po at saka sitaw. Karne norte po ito. Isda po at saka hotdog sa mga bata. Yan oh. Kanin po. Kain po tayo mga FarmVin. Pananghalian po natin.
Are po, oh, ay, sarap nitong ating pananghalian po. Ay, naambon-ambon na po uli.
Babalikan ba natin yung puting hipon? Yes.
Bakit ba? May ano na ba? May magugulang na.
Yung iba may laman na. Namukhang daga kapag hindi. Kaya na.
Ha?
Kamukha daga.
May mga nakatumba. May mga nakatumbang mais po doon.
Yun lang na nakatumba. Na may laman.
Ay, ayos po, oh. Libreng ulam.
Ate, what if sila daddy hindi nagtatrabaho ang nag-aabot ng
Diba?
Tingnan na lang.
Ito, kain na tayo.
Kaya na, kaya na. Kaya na. Ayaw, ito gulay, ito eh.
Be, what if hindi kayo nagtatrabaho? Ang nagtatrabaho yung mga daga, tapos wala tayong nakain.
<laughs>
Yung mga daga lang ang nakakain.
Paro-paro.
Hindi kayo nagutom.
Isda pong ano to. Ito po ay saging-saging na isda kung tawagin din eh. Maliliit pero masarap po.
Tapos wala kayong sweldo. Ang nagbablog yung ano, daga.
Pero ito po, sarap.
Tapos silang may sweldo.
Hindi, wala kang kakainin. No. Sarap.
Hindi, pipitsin na lang. Pipitasin na lang natin yung sa mga daga.
Manamis-namis po ang lasa.
Hindi. Papatay natin yung mga daga. Tapos kukunin na natin yung pera.
Ayan po, mga kalbo oh.
Mga ano, avatar.
<laughs> Dati kalbo.
Ah, sabi ni Noah, ano daw kaya?
Oh.
Kung yung mga daga ang nagtatrabaho. Tapos yung mga daga ang nagbablog. Sabi ko, di magugutom kayo at walang trabaho si Papa at yung daga na nagtrabaho. Sabi ni Bunso, papatayin natin yung daga para makuha natin yung pera. <laughs> Ano bang iniisip mo? <laughs>
What if daw nabaligtad yung mundo?
Ang dami ng ano.
Kaya ano ni?
Oo.
Bilis mo. Ito po yung aming hapunan kagabi. Yung isda nito na ito. Sarap.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang Buhay natin to. Oo. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan. Basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin.